Magluluto ako ng saluyot na may labong. Huhugasan ko muna siya sa ano, sa may asin para mawala yung amoy. Iba yung labong dito, tignan nyo. Ganito yung labong dito sa ano sa U K, oh. Ayan. Hmm. Lalagyan ko siya ng sah- may sahog na ano na inihaw. Yummy. Ito yung saluyot nila. Tapos, ito yung inihaw. Lalagyan ko din siya ng okra. Ayan. Hahaluan ko siyang okra. Tsaka itong sitaw na yan. Fine beans. Ayan. Ito yung mga ilalagay ko. Talong, merong string beans, tsaka lalagyan ko siya ng okra. Ito yung sahog niya. Ayan. Maggugulay ako for today's video. Labong na may saluyot. Ayan yung labong and may sitaw, may talong at mamaya ilagay ko itong okra. Ayan na. Luto na. Mm, nag-imas, nag-imas, nag-imas. Oh, sarap. Ito ang aming Gina. And this one. And syempre meron kaming dessert.
Suka sili.
Mm. <laughs>
Oh, ma'am.
Mm.